Ang mga parking attendant dapat naka-authorized uniform po mga yan. Nay, napagsabihan ko na kayo dati pa. Sabi ko, wag po kayo dyan. Hindi, kahit na po, kaya nga po walang dumadaan kasi nga naharangan.
Hi everyone! Kapag po kayo ay nasa Baclaran, ay mag-iingat po kayo sa mga pay parking. Dahil illegal pala ito at hindi alam ng pamahalaan ng lungsod. Sa video na ito ay tingnan natin ang pagpapaliwanag ni Sir Gabriel Go at M M D A sa pag-aayos ng kalsada at bangketa. Panoorin natin ang video na ito.
So magandang umaga po, uh, nine thirty ngayon, nandito po tayo sa Roxas Boulevard Service Road. Uh, meron pong complaint. Uh, however, even without the complaint, this is actually uh, part of a, ano, no? Uh, as I said, service road na dapat wala pong mga nakahambalang sa bangketa and also ang mga kalsada po dito.
Ang paresan na ito ay sinakop na ang buong bangketa kaya ang mga tao ay lumalakad sa kalsada.
Sige, double time, ha? Double time. Nagpapabaklas na ako dito. Pakialis na po yan. Pakialis po.
Tinulungan naman ni Sir Gabriel Go na ilipat ang tindahan ng lola dahil nakapwesto siya sa bangketa.
Nay, napagsabihan ko na kayo dati pa. Sabi ko, wag po kayo dyan. 'Di ba? Eh talaga, paulit-ulit po tayo, ha.
Ay, kasi po, ano,
Sabi nyo dati, makikiusap po kayo doon sa loob.
ay,
Umpisahan nyo po natin, tanggalin na po yung iba.
payong lang po.
Opo, yung iba po, tanggalin natin. Kailangan nyo po ba ng tulong para may iusog na, natin to? O, tulungan nyo to para iusog. Kung gusto, kung papayag yung guard.
Napuno naman ang kainan ng lugar na ito at naging food court na ang bangketa.
Kunin nyo na yung mga payong. Kasi wala na. Alalayan nyo, baka mahulog yung mga kaldero nyo. Baka mahulog. Sige, sige, dahan-dahan.
Isang police post daw ang tent na ito pero ginawa na itong tambakan ng ating kababayan.
Hindi naman ginawang ano na eh, ginawang tambakan na yan, oh. Hindi ah. Eh, bakit ganon? Tambakan. Picturean nyo. Tapos tanggalin nyo.
Dito ay binigyan pala ang mga nagtitinda ng pwesto basta wag lang silang lalagpas sa yellow line.
Yan, yung mga nakalagpas, oh. Hindi sila pwedeng lumagpas sa yellow line.
Ang mga nagtitinda naman na ito ay nakapwesto sa tawiran ng tao kaya walang makadaan.
Yan, isa pa yan, pedestrian crossing. Kuya, pinayagan man kayo na bawal lumagpas ng yellow lane, di ba? Pero, pedestrian crossing po to. So, dapat ito klaro. Kahit na po. Hindi, kahit na po. Kaya nga po walang dumadaan kasi nga naharangan. Nasanay, di ba? Buksan lang natin to. Tulungan yung tanggalin.
Pinakita naman ni Sir Gabriel Go ang pagkadami-daming sasakyan na nakapark lang sa Baclaran.
Sige. So makikita po natin, no, uh, dito po sa kabaan ng uh, service road ng Roxas Boulevard, may, makikita nyo yung mga sasakyan, nakaharang na po sila sa sidewalk. Although, bawal naman po talagang pumarada dito except on, syempre, during Wednesdays dahil meron nga pong simba as a due consideration para po sa mga nagsisimba nga po dito sa Baclaran. But then again, on the other days, wala po dapat nakaparada dito. And makikita nyo naman po, uh, during those days na inaalaw po ang parking, dapat po hindi po hinaharangan ang sidewalk tulad po nito. Ito po ay sidewalk. So ito po ay nilalakaran ng taong bayan.
At ito na po ang inyong pinakahihintay dahil merong isang ginang na inoperan daw ng pay parking pero nung nagki-clearing na ay nawala ang lalaki.
Hindi, wait lang po. Relax lang po muna kayo. Sino po pumayag na pumarada po kayo dyan?
Po, may nakalagay po sa kanya parking, parking. Tapos tawag po ng tawag sa amin. Nagtanong naman po kami.
Okay. Okay, ganito po. May inisyo po bang ticket?
Wala po.
May, binig- may binayaran po ba kayo?
Wala po. Pero sinabi sa amin, pagkatapos niyo po, pagbalik niyo po, magbabayad po kayo sa
O, magbabayad. Okay. Okay, ma'am. Ganito po. Ah. Unang-una, ang mga pay parking po natin, dapat merong resibo po yan. Ang mga parking attendant, dapat naka-authorized uniform po mga yan. Ngayon, ipapaliwanag ko po sa inyo. Makikita po natin doon, nakalagay po, no loading, no unloading, no parking, no waiting. Okay? Pinapayagan lang ang parking po dito temporarily during Wednesday dahil nga po sa dagsa ng tao pag may simba. Aside from that, kung mapapansin nyo po, ang sasakyan nyo po, sumagad na po kayo sa bangketa, sa sidewalk. Yun po ay nilalakaran ng tao.
Ganun po talaga sa amin. Sumusunod lang naman ho kami kasi po iniiwasan ho namin po talaga dahil ngayon lang po kami
Sino, sin, sino po ba ang driver? Sino po ba ang driver? Okay, ma'am, may lisensya naman kayo, di ba? Okay. Pag meron tayong lisensya, automatically alam po natin dapat yan kung ano mga basic rules and regulations when it comes to parking. So, uulitin ko po, lumagpas po kasi kayo, hinarangan nyo ang bangketa. Ngayon, bakit po kayo tinotow?
Sa guidelines po natin, ang sasakyan na naka-illegal parking, pag meron pong driver, dumating ang driver, na dumating po ang operation, andyan ang enforcer, sinusulat pa lang po ang ticket, at nandiyan kayo, maaari kayong matikitan lang ng unattended or attended, okay? Ngayon po, meron po kasi tayo sinusunod na oras. Pag kayo po ay lumagpas na sa konsiderasyon na limang minuto, ang sasakyan po ay talagang matoto. Ngayon, titingnan po natin kung ilang oras na po lumagpas. Pag ito po ay lumagpas sa limang minuto, matoto po talaga ang sasakyan. Hindi ko po kayo mapagbibigyan kasi makokompromiso po tayo. Sasabihin po ng mga iba, unfair naman po tayo. Kailangan natin sunod.
Naniwala lang po kami sa lalaki kasi ngayon lang naman po kasi kami nadayo dito.
So, hindi namin alam eh.
Yun nga po.
Wala naman po kaming alam na. Siyempre, naniwala lang po kami sa ano.
Ganito po.
Mabiyahe po kasi kami ngayon eh.
Pauwi na po kasi sila ng probinsya.
Pauwi na kasi kami ng probinsya eh.
Taga saan po ba kayo?
Baguio po. Pero dito po ako nakatira eh.
Baguio.
Sa dadalhin po yung sasakyan. Nandun po yung laptop eh.
Teka lang. Teka lang.
Sir, yung laptop po namin.
Opo, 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 hindi po masisira. Hindi po masisira. Wala pong mawawalang gamit. Lahat po yan secured. Ngayon, ngayon, ganito po, para hindi kayo mahirapan. Papayagan ko po kayo sumama na sa sasakyan nyo para pagdating po sa impounding area, hindi na kayo mahirapan ilabas. Kasi pag hindi po kayo sumama, pag naipasok po sa loob yan, baka maharangan po kayo ng mga ibang sasakyan. Para mas mabilis, pwede po kayo sumama. Hindi po, ano naman po yan, uh, secured naman po ang sasakyan nyo. Kung gusto nyo pong sumakay, pwede naman po kayo sumama.
Opo, sasama na lang po kami.
Sama na lang po kayo. Ma'am, ganito po, sa, sus sa susunod po kasi, para hindi po maulit, yun nga po paalala ko sa inyo, ang legal na parking slot at kung pay parking man po yan, dapat naka-uniforme.
Ano po gagawin namin?
At pagdating nyo pa lang po, i-issue na kayo ng parking ticket. Ibibigay sa inyo, i-display nyo po sa sasakyan nyo yon.
Opo.
Yun po ay dapat official na resibo ng city.
Opo.
At aside from that, ulitin ko, dapat naka-uniforme. Naka-uniforme man po yung parking attendant.
Opo.
So yun po, pasensya na po. Gusto ko, gusto naman namin kayong pagbigyan dahil naintindihan naman po namin kayo, hindi po kayo taga Maynila, babiyahe po kayo. Ang problema po pag pinagbigyan namin kayo, yung ibang tinupo namin dito mula po dun sa harapan, marereklamo po tayo. Kailangan natin maging patas, ha? Opo, sama na lang po kayo, ha?
Saan po ba yun?
Tumana Marikina nga lang po.
Marikina?
Hindi, ano naman po, eh, kung kayo po ay uuwi ng Baguio, tama po ba? O, from Marikina, medyo malapit-lapit na po ang paglabas nyo ng, nor- ng N L E X naman po kung sakasakali.
Sasama na.
Opo. Wala, wala pong mawawala dyan.
Laptop po eh.
Apo, hindi, ma'am, okay lang po. Ma'am, ma'am, okay lang po. Hindi naman po bubuksan pa yan. Pagsas...
Sasama na kami.
Opo, yun nga po. Pwede kayo sumama. Yung mga gamit, wala naman pong mawawala. Okay? Ah, uh, tow truck, towing, towing. Pa-assist sila, ma'am. Sasama na lang. Sasama na lang. Sasama na lang.
Nahatak naman ang sasakyan na ito dahil nakapark ito sa bangketa.
Pareho sa akin. Pareho doon sa akin. Yung Zenix.
Ay, ano niya muna, parang iatras niya na maayos.
Anim. Okay, good. Swerte si iCar kasi electronic handbrake yan eh. Electronic, mahirapan maano yan. Pag, oh, pag hinatak yan, gaganon-ganon lang yan. Ah, gaganon-ganon lang yan. Gaganon-ganon lang yan.
Nakapark naman sa Center Island ang motor na ito, kaya pinailis ni Sir Gabriel Go.
Kaninong motor to? Nasa Center Island. Ayun, kuya, paalis po ha, hindi po paradaan yan. Sige po, pakilipat na lang po. Mga motor, paalis. Pa. Mga yan, paalis. Kuya, kuya, tulak mo na lang. Tulak, tulak.
Natuwa naman si Sir Gabriel Go dahil nagkaroon ng malaking improvement sa lugar na ito.
So ngayon, nandito po tayo sa ilalim ng uh, Baclaran L R T. This is actually T A P. T A P extension coming from uh, Parañaque towards Pasay po tayo. So you can see, no, malaki ang improvement as compared to years back. So maganda, magandang development. It's just that kailangan talaga consistently because medyo nasanay pa rin po yung mga kababayan natin. Ayan, may mga paunti-unti pa rin mga kalat. So we just have to enforce it ng uh, strict. And syempre, yung disiplina, ipairal natin. At unti-unti naman matututo rin po yung mga kababayan natin.
Ang bangketa naman na ito ay naging pagawaan ng sasakyan at sa bangketa ay basta na lang iniwan.
Mamaya na nga, malayo.
Sir.
Hmm.
Eh, ngayon, eh, hindi po kasi ako driver ngayon eh. Baka po pwedeng mapatikita na lang po sa inyo.
Pero hindi ikaw ang driver.
Hindi po.
Ikaw may-ari.
Hindi rin. Pagawa po kasi sa akin eh. Baka po kasi. Baka lang ho pwedeng makikita sa...
Saan mo dadalhin yan?
Ha?
Saan mo dadalhin?
Eh, papakuha ko na lang po ito sa...
Kailan?
Ngayon po. Papa...
Maalis? Ora mismo maalis? Ora mismo ha?
Hindi po pagka... Oh, may alis pa. Nagtaw-taw Ako, oh.
Umaandar ba yan?
Sabi po kasi...
Tingnan nyo muna yung oras kung lumagpas. Lumagpas na ba sa oras yan? Tingnan nyo nga sa video.
Halos kadarating mo. Eh, tinatanong po kasi kung may siya yung... Ayun, andito yung driver eh. Wala po kasi.
Beles, Beles, tingnan mo nga yung video kung lumagpas na o hindi. Ba't nyo kasi ginawang pagawaan? Bangketa to.
Ah, ah.
Five minutes na yon? Ay, wala na. Saka hindi naman pala sa'yo.
Pagawa po kasi.
Wala na. May ticket na talaga na unattended. Unattended na talaga yan. Ito, sa inyo rin.
Eh,
Sa inyo rin? Oh, ginawa nyo ng garahe talaga yung bangketa pala.
hindi po katara.
Eh, umalis na ako. Galing na po kami ng
Hindi. Kahit na umaalis yan, nakaparada kayo sa bangketa ngayon, di ba? Oo. Sa maglalakad ng mga tao, kanina pa hirap na hirap maglakad yung mga tao. Tao pa ang mag-a-adjust. Wala na. Towed na yan eh. May reference na yan. Ito, sa inyo rin.
Eh, hindi yan. Ay po, pwede.
Ayan, tulad niya. Kaya tuloy pinaparada kasi ginagaya kayo.
Tanggal na po kasi dito.
Kaya mo na. Towed na rin naman talaga eh.
Eh, wala naman po kung pwede lang naman po. Hindi na.
Hindi, yun nga. Sabi ko nga sa'yo, towed na rin talaga. Kung hindi ka lumagpas ng limang minuto, pwede ka magpatiket. Eh, ang problema, lagpas na rin talaga.
Ito naman ang masasabi ni Sir Gabriel Go sa sasakyan na iniwan lang sa bangketa.
So, ngayon po, nandito tayo sa Taft Avenue. Galing po tayo Taft Avenue Extension, which is a complaint area now. We're passing through Taft mismo, no, towards uh, another complaint area. Eh, apparently, may mga nadaanan po tayo, mga nakaharang sa sidewalk. Eh, so, dapat wala po yan eh. Kasi ang purpose naman po ng sidewalk is to have a safe passage para po sa mga pedestrian. Eh, tulad niyan, may repair shop, dito nilalagay yung mga pinapagawang sasakyan. So, it defies the purpose of it. Tapos tulad dito, dahil, na, dahil nakita nila may nakaparada, eh, ginagaya nila.
Nakita natin ang magandang pagsasaayos ni Sir Gabriel Go at M M D A sa lugar ng Baclaran. Naisip ko lang na ano kaya kung magkaroon ng application sa cellphone kung saan ay pwedeng makita ang mga lugar na may bakanting parking area. Ang pinoproblema kasi ng mga may-ari ng sasakyan kapag pumupunta sa mga ganitong klase ng lugar ay hindi nila alam kung saan ang parkingan. Yan din mismo ang pinoproblema ko, lalo na at hindi ko kabisado ang lugar. Ngayon ay kung meron tayong app sa cellphone na pwede nating makita kung saan may parkingan, mapa-pay parking man o public, ay malaking tulong ito upang malaman ng ating kababayan kung saan ba ang tamang parkingan. Paano malalaman kung merong nakapark o wala ay pwede maglagay ng sensor na kapag may nakapark ay madedetect as red at kapag, uh, wala ay green. Sana dumating ang araw na masubukan din ang idea ko na yan para gumanda ang ating bayan. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Jack and you're watching Biker Drone.